Hoy, magandang umaga. Ang sarap na nandito ka. Bago ka pa man lamunin ng pagmamadali ng mundo, bago ka pa tanungin ng mga problema, o bago mapuno ng ingay ang isipan mo, huminga ka muna ng malalim. Maglaan tayo ng sandaling tahimik para sa iyo, para sa atin. Isang sagradong espasyo para makausap ang Diyos. 15 minuto. Yan lang ang kailangan mo ngayon. 15 minuto para muling kumonekta sa langit, sa kaluluwa mo, sa kapayapaang minsan ay nakakalimutan nating nandyan pa rin sa loob natin. At ang daan, simple, maganda, at puno ng liwanag, ang Santo Rosario. Ngayon, pagninilayan natin ang mga misteryong maliwanag. Nagdadala ito ng liwanag sa buhay ng sino mang nananalangin ng may pananampalataya at buong puso. Parang bawat Aba Ginoong Maria ay isang kandilang naiilawan sa puso. Binibigyang linaw ang alinlangan, pinapagaling ang sugat, at pinatitibay ang pag-asa. Maaaring ang umaga mo ay nagsimula sa gulo. Maaaring hindi ka pa nga masyadong nakatulog. O baka naman payapa ang lahat at gusto mo lang magpasalamat. Anuman ang kalagayan mo, ang rosaryo ay para sa lahat ng sandali. Parang sinasabi ng Diyos, "Halika, kausapin mo ako, nandito ako para sa'yo." Bago tayo magsimula, may hihilingin lang ako. Maging ganap na naririto ka. Ipatong mo muna ang cellphone, pumikit kung gusto mo. Isipin mong kaharap mo ngayon si mahal na ina. Ngumiti siya sa'yo, tinatanggap ka, pinakikinggan ka na may pusong ina. Bawat misteryong pagninilayan natin ngayon ay paanyaya para makita si Jesus sa buhay mo. Minsan nasa maliliit na bagay siya, pero hindi natin napapansin kung di tayo humihinto. Hindi natin naririnig kapag maingay. Hindi natin nadarama kung di bukas ang puso sa panalangin. Sa unang misteryong maliwanag, pinagninilayan natin ang binyag ni Jesus. Naalala mo ba, bininyagan ka rin. Araw iyon na tinawag ka ng Diyos sa pangalan mo. At hanggang ngayon, tinatawag ka niya araw-araw bilang anak na minamahal. Sa ikalawang misteryo, ginanap ni Jesus ang kanyang unang himala sa kasalan sa Cana. Ginawa niyang alak ang tubig. Nawa'y gawin din niyang tiwala ang iyong pag-aalala, lakas ang iyong pagod, at kapayapaan ang iyong pagmamadali. Kaya niyang gawin, ginagawa niya. Sa ikatlong misteryo, ipinahayag ni Jesus ang kaharian ng Diyos at nanawagan ng pagbabalik loob. Panahon na para lumingon sa sarili, suriin ang mga gawi, bitawan ang mga tanikala, at sabihin, "Panginoon, gusto kong magsimula ulit." At sasagot siya, Nandito ako, magkasama tayo. Ang ikaapat na misteryo ay ang pagbabagong anyo. Ipinakita ni Jesus ang kanyang kaluwalhatian. Paalala ito na ang pananampalataya ay hindi pabigat, kundi liwanag. Hindi parusa, kundi landas. Nawa makita mo ngayon ang ganda ng pagkakaroon ng Diyos sa iyong tabi, kahit madilim ang paligid. Ang ikalimang misteryong maliwanag ay ang pagtatatag ng Eukaristiya. Napakalaking biyaya. Inihandog ni Jesus ang kanyang buong sarili dahil sa pag-ibig. Ikaw ba? Handa ka rin bang magbigay? Umibig pa? Magpatawad? Mabuhay ng may pusong bukas at mapagkaloob? Kung nararamdaman mong parang naiiyak ka, huwag kang matakot. Baka ang Espiritu Santo na ang kumikilos. Hayaan mo lang. Pwedeng sa luha, sa kilabot, o sa katahimikan siya nagsasalita. Kumikilos ang Diyos kahit sa hindi natin inaasahan. Ngayon, sa bawat misteryo, magdarasal tayo ng 10 Aba Ginoong Maria. At sa bawat isa, mag-alay ka ng intensyon. Sabihin sa puso mo, "Maria, mauna ka na." At siya'y mangunguna, mag-aalaga, mangingialam para sa iyo. Hindi mahalaga kung kabisado mo lahat. Sasamahan kita sa bawat hakbang. Ulitin mo lang ng may pananampalataya. Nakikinig ang langit sa pusong tapat. Hindi ito tungkol sa perpektong panalangin. Ito'y tungkol sa presensya, sa pag-ibig. Baka may ipinagdarasal ka ngayon. Anak, pamilya, kalusugan, naririnig ka ng Diyos. At kahit tila wala pang sagot, tandaan, kumikilos siya kahit sa hindi nakikita. Umaakto siya sa likod ng lahat. Magtiwala ka. Kung narito ka pa rin hanggang ngayon, ibig sabihin uhaw na uhaw ang kaluluwa mo sa Diyos. At hindi siya kailanman tumatanggi sa nauuhaw. Babaguhin ka niya. Palalakasin. Ipaaalala sa'yo na hindi ka kailanman nag-iisa. Maraming tao ang dumadaan sa buong araw na ni hindi nakakausap ang Diyos. Pero ikaw, pinili mong iba. Pinili mong simulan ang araw kasama siya. Iba ang epekto niyan. Dahil ang sino mang nagsisimula sa Diyos, nagtatapos na may kapayapaan. Kahit pa may dumating na problema, panatag ka na. Nauna ka nang nanalangin, nagsindi ka na ng ilaw sa dilim, at ang kadiliman ay walang kapangyarihan laban sa liwanag. Magtiwala, may bagong simula na nagsimula na ngayon dahil sa desisyon mong ito. Itago mo ang sandaling ito sa puso mo. Balikan mo kapag kailangan. Ipanalangin muli. Ibahagi sa mahal mo.
At kung isang araw ay hindi mo kayang magsalita ng anuman, sapat na ang sabihin, "Inay, tulungan mo ako." Tutulungan ka niya. Ngayon, huminga kang malalim ulit. Ramdamin kung paanong gumaan ang loob mo, paanong nagkaroon ng bagong saysay ang araw mo. Ganyan gumalaw ang panalangin. Hindi ito maingay. Tahimik itong bumabago. Hindi ka nag-iisa. Hindi kailanman. Tinitingnan ka ngayon ng Diyos ng may pagmamahal. Ngumiti siya, gaya ng isang ama na masayang makita ang anak niyang lumalapit. Nawa'y maulit ito bukas, nawa'y maging ugali, isang araw-araw na pagkikita. At kung walang nagsabi sa'yo ngayon, ikaw ay mahalaga, ikaw ay minamahal, ikaw ay obra maestra ng Diyos, at may inihahandang napakagandang plano ang langit para sa'yo. Maaring ngayong sandali, nararamdaman mong gusto mo pang manatili ng kaunti, para bang bumagal ang oras, at iyon mismo ang ginagawa ng panalangin. Iniaalis nito ang kaluluwa sa pagmamadali at inilalagay sa ritmo ng kawalang hanggan. Ilang beses sa isang araw natin naririnig ang ingay, mga notipikasyon at mga inaasahan. Pero ang tinig ng Diyos, banayad ito. Mahinahon, hindi namimilit, pumapasok lang kapag ikaw ay nagbukas. At ngayon, yan mismo ang nangyayari. Binubuksan mo ang pinto. Hindi ito tungkol sa pagkaintindi sa lahat ng bagay. Ito ay tungkol sa pagtitiwala kahit hindi mo pa nauunawaan. Minsan, hindi binabago ng Diyos ang sitwasyon sa labas, kundi ang nasa loob mo. At kapag ang puso mo ang nagbago, nagbabago rin ang kulay ng mundo. May mga araw na tila maliit, mahina, at pagod ang pananampalataya. Pero mismong si Jesus ang nagsabi, sapat na ang isang butil ng mustasa upang makapaglipat ng bundok. Kung isang butil lang ang meron ka ngayon, tandaan mo, sapat na iyon para magsimula ang isang himala. Huwag mong isipin na nagdadasal kang mag-isa. May buong langit na nakikiisa sa iyo ngayon. Mga anghel, mga santo, si Maria, lahat bumubuo ng isang tahimik na koro sa paligid mo. At ang Diyos nasa gitna, nakikinig sa bawat pintig ng puso mo. Hindi mo kailangang maging perpekto para manalangin. Hindi mo kailangang alam ang tamang mga salita o itago ang iyong mga sakit. Hindi nabibigla ang Diyos sa kahinaan mo. Sa halip, siya'y lumalapit dito. Siya ang nagiging lakas sa gitna ng kahinaan mo. Bawat panalanging totoo ay parang binhing itinatanim sa puso ng Diyos. Maaaring hindi mo pa makita ang bunga ngayon, pero darating iyon. Sa tamang oras, sa tamang panahon, sa paraan na tanging langit lamang ang may kakayahang magpabulaklak. Kung may bagay ngayong bumabalisa sa'yo, ialay mo na. Sabihin mo ng payak, "Jesus, hindi ko alam kung paano haharapin ito, pero nagtitiwala ako sa'yo." At ayun na, kahit di perpekto, ang pagtanggap na iyan ay gumagalaw sa puso niya.
Alam mo ba kung sino ang pinakakinatatakutan ng kaaway? Ang taong nananalangin ng palagian. Hindi dahil malakas siya sa kanyang sarili, kundi dahil nananatili siyang konektado sa pinagmumulan. At kung saan may liwanag, ang dilim ay walang kapangyarihan. Nasa liwanag ka ngayon. Kapag dinalaw ka ng pangamba mamaya, alalahanin mo ang sandaling ito, hindi ka nakakulong sa nararamdaman mo. Mas malaki ka kaysa diyan. Ang kaluluwa mo ay nilikha upang lumipad, upang maging malaya, upang mabuhay ng puno ng pananampalataya. Maaaring matagal mo nang hinihintay ang kasagutan ng Diyos. At alam mo bang maganda roon? Hindi siya nakakalimot. Maaaring tila tahimik siya, pero minsan ang katahimikan ang pinakapuno ng presensyang sagot na maaaring ibigay. Huwag mong ikumpara ang paglalakbay mo sa iba. Isinusulat ng Diyos ang kwento ng bawat isa sa natatanging paraan. Ang para sa iyo ay para sa iyo. Iba ang tibok ng iyong oras. Espesyal ang misyon mo. At kahit ang sakit mong tila pangkaraniwan, ay minamasdan niya ng may pagmamahal. Kung ang lungkot ay gustong manirahan sa iyo ngayon, yakapin mo ito ng may kabaitan. Pero huwag mo itong paupuin ng matagal. Dalhin mo ito sa panalangin. Sabihin mo, "Panginoon, ang bigat." Nauunawaan niya at palalakasin ka niya, hindi upang magkunwaring okay, kundi upang magpatuloy sa kabila ng lahat. Ang panalangin sa umaga ay hindi lang ugali, isa itong baluti para kang nagsisimula ng araw na may pusong puno ng tapang. Isang katiyakan, anuman ang mangyari, nagsimula ka na sa pinakamatibay na kasama, ang Diyos. Kapag ikaw ay nanalangin, binabago mo ang paligid, binabago mo ang hangin sa paligid mo. Maaaring hindi alam ng mga taong makakasalubong mo ngayong araw, pero mararamdaman nila ang kapayapaan na dala mo sa loob, umaagos palabas. Minsan, hindi binabago ng panalangin ang tanawin, pero binabago nito kung sino ka sa tanawin, at iyon ang lahat ng kaibahan. Dahil ang taong may kapayapaan ay kayang humarap sa anumang unos, nang hindi naliligaw, nang hindi nakakalimot kung sino siya, at nang hindi nawawala ng pananampalataya. Kasama mo si Maria. Nauuna siya sa iyo upang buksan ang daan. Ilang beses na ba tayong naliligaw akala'y mag-isa tayo, ngunit sa totoo'y kamay niya ang hawak natin sa buong oras. Magtiwala ka pa sa kanyang pagkalinga bilang ina. Ngayon isipin mo, ilang tao ang gustong maramdaman ang nararamdaman mo ngayon. Ang init na yan sa dibdib, ang presensyang tahimik pero yakap ka. Huwag mong itago ito para sa sarili. Dalhin mo ang liwanag kahit saan. Ipanalangin mo ang mga hindi makapanalangin. Ikaw ay daluyan ng biyaya. Kahit hindi mo alam, ang panalangin mo ay umaabot sa mga lugar na hindi mo kayang lakaran.
Parang alon sa tubig. Maghagis ka lang ng maliit na bato at lalaganap ito. Hanggang sa kawalang hanggan. Manatili ka pa rito, may darating pa, hindi kailangang magmadali. Ang sandaling ito ay para sa iyo, nais ka pang kausapin ng Diyos. Marami pang bagay ang nakatago sa tagpong ito, at nandito ako para samahan ka. Maaaring hanggang ngayon ay tinatanong mo pa rin ang sarili mo, "Talaga bang pinakikinggan ako ng Diyos?" At sinasabi ko sa iyo, ng buong katiyakan, pinakikinggan niya. Kahit ang mga bagay na hindi mo kayang sabihin. Nauunawaan niya ang nasa likod ng iyong katahimikan, ng iyong paghinto, ng iyong buntong hininga. May mga bagay na tanging panalangin lang ang nakakabunyag. Mga bagay na matagal nang nakatago sa kailaliman mo na ni hindi mo na rin maalala. Pero kapag pinayagan mong mapunta ka sa banal na lugar na ito, unti-unting lumilitaw ang lahat ng may katapatan at kahinahunan. Huwag mong pagpilitan sa sarili mong maging perpekto. Ang panalangin ay hindi isang pagtatanghal. Hindi ito kailangang maging maganda, tama, o mahusay. Kailangan lang nito maging totoo. Kapag galing sa puso, tinatanggap ito ng Diyos bilang kayamanang mahalaga. Kahit pa may kasamang luha o boses na nanginginig, ginagawa mo ngayon ang isang bagay na hindi lang binabago ang araw mo, kundi pati ang araw ng iba. Dahil sa tuwing may isang taong bumabangon sa umaga at pinipiling manalangin, ang buong mundo ay tumatanggap ng biyayang nagmumula sa tahimik na paghahandog na iyon. Alam mo yung takot na paulit-ulit bumabalik? Ilagay mo yan ngayon sa presensya ni Jesus. Sabihin mo lang ng simple, "Sa'yo na, Panginoon." Ang tapang na kailangan mo ay hindi galing sa kawalan ng takot, kundi sa presensya ng Diyos na nasa tabi mo. Huwag mong takasan ang sakit, ialay mo lang. Basta ibigay mo. Ang iniaalay mo, binabago ng Diyos. Ang pinipilit mong akuin ng mag-isa, bumibigat. Pero ang inilalagay mo sa kamay niya, iyon ang ginagamit niyang sandata upang itayo ka muli. Kung ngayon ay hindi mo nararamdamang malakas ka, ayos lang yan. May mga araw talaga na ang tanging kaya lang nating sabihin ay, "Tulungan mo ako, Panginoon." At sapat na yon para maging isang makapangyarihang panalangin. Minsan, dumarating ang lakas pagkatapos ng paghingi. Minsan, dumarating ito sa gitna ng pagod. Tingnan mo ang kagandahang loob ng Diyos sa pagtawag sa iyo ngayon. Pwede kang gumawa ng kung ano-anong bagay sa oras na ito, pero pinili mong makinig. Hindi iyon aksidente. Iyon ay tawag, pag-aalaga, langit na yumuyuko palapit sa iyo. Bawat Aba Ginoong Maria na iyong binigkas ay tila espiritual na tisa, bumubuo ng isang bagay na marahil ay mauunawaan mo lamang sa hinaharap.
Pero kapag dumating ang pagkaunawa, lilingon ka at magpapasalamat sa hindi mo pagsuko. Huwag mong hintaying maging maayos bago ka manalangin. Manalangin ka upang maging maayos. Sa panalangin humihinga ang kaluluwa. Sa panalangin muling bumabalik sa tamang tibok ang puso. Sa panalangin muling umiinit ang pag-asa at pinipiling maniwala kahit hindi pa nakikita. Minsan, hindi binabago ng Diyos ang paligid natin dahil nais niyang baguhin muna ang nasa loob natin. At ginagawa niya iyon ng may pag-ibig, may pagtitiyaga, sapagkat alam niya ang buong kwento, samantalang tayo, isang pahina pa lang ang nakikita. Alam mo ba kung gaano ka kamahal? Marahil hindi mo pa lubos na nauunawaan. Pero kung alam mo lang, magbabago ang tingin mo sa lahat ng bagay. At dahan-dahan, unti-unti, ang katotohanang iyon ay ipinapaalala sa iyo sa pamamagitan ng panalangin. Parang banayad na hangin na nagsasabing, "Akin ka, ako'y nagagalak sa iyo." Hindi mo kailangang maging karapat-dapat para sa pag-ibig ng Diyos. Minamahal ka niya, walang kondisyon, walang hinihinging kapalit. At ang panalangin ay isa lamang paraan upang maalala mo ito. Para muling makakonekta sa tunay mong sarili, malayo sa dikta ng mundo. Maaaring may dala ka pang mga lumang pagsisisi, mga pagkakamaling hindi mo pa rin mapakawalan. Pero hindi ibinabato ng Diyos yan sa mukha mo. Hindi siya tagaparatang. Siya ay Ama. At ang Ama na nagmamahal ay nagpapatawad, tumatanggap, naglilinis, at muling nagpapabago. Sa paglalakbay ng pananampalataya, huwag kang matakot magsimulang muli. Kahit ilang ulit pa, hindi napapagod sa iyo ang Diyos, kailanman. Kahit pa ikaw ay sumuko ng 1,000 beses, hihintayin ka pa rin niya ng 1,001 na may parehong pag-ibig. Napansin mo ba kung paanong napapakalma ng panalangin pati ang katawan? Bumabagal ang tibok ng puso, nag-iiba ang paghinga. Isa itong refleksyon ng kaluluwang nahipo, parang langit na dumarampi sa iyong pagkatao, at ang dampi na iyon, palihim kang pinalalakas. Gusto ng mundo ng bilis. Pero ang Diyos, gusto niya ng lalim, at pinili mong lumubog ngayon, kahit ilang minuto lang. At ang paglubog na iyon ay unti-unting naglilinis sa mga bahagi mong matagal nang tuyo. Nandito rin si Maria, kahit hindi mo siya makita, malapit siya. At gaya ng isang mabuting ina, inakay na niya ang mga panalangin mo papunta kay Jesus. Ganoon siya kumilos. Walang ingay, walang pagmamadali. May pag-ibig na walang kapantay. Isinusulat ng Diyos ang isang bagay na bago sa loob mo ngayon. Hindi ito exaggeration. Maaaring hindi mo marinig, maaaring hindi mo pa makita, pero nangyayari na ito.
Tahimik, pero totoo, binhing nakatanim sa katahimikan, na balang araw, mamumulaklak sa libu-libong kulay. Kung kaya mo lang sanang makita ang lahat ng gumagalaw sa hindi nakikita, habang ikaw ay nananalangin, hindi ka magdududa ni isang saglit. Kaya ipagpatuloy mo lang, magtiyaga ka. Marami pang nais ipakita sa iyo ang Diyos. Dumating na tayo sa dulo ng sandaling panalangin na ito at gusto kong magpasalamat sa iyo mula sa puso sa pananatili mo rito kasama ko hanggang ngayon. Pinili mong ibigay sa Diyos ang unang mga minuto ng iyong araw at napakalaki ng halaga niyan. Nawa'y ang binhing itinanim ngayon ay mamunga ng kapayapaan, lakas, at liwanag sa lahat ng iyong gagawin. Kung sa kahit anong paraan ay naantig ang puso mo ng mensaheng ito, inaanyayahan kitang mag-iwan ng komento sa ibaba. Sabihin mo lang, "Natanggap ko ang mensaheng ito." Ipinapakita nito na narito ka, na umabot sa iyo ang panalanging ito, at tinutulungan mo rin akong maipagpatuloy ang pagbabahagi ng kabutihan sa mas marami pang tao. At kung hindi ka pa bahagi ng ating channel, ito na ang perpektong sandali para sumali sa daloy ng pananampalatayang ito. I-click lang ang button na mag-subscribe, i-activate ang bell para sa notifications, at sa tuwing may bagong mensahe, matatanggap mo ito dahil maraming mensahe pa ang nais ipaabot sa iyo ng mga anghel. Maging handa. Sa mga susunod na video, magpapatuloy tayong maglakbay ng magkasama, makikinig sa tinig ng langit, mararamdaman ang presensya ng Diyos, at lalakas tayo sa bawat salitang ating tatanggapin. Laging may bagong biyaya na naghihintay para sa iyo rito. Pagpalain ka ng Diyos at samahan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Hanggang sa susunod na mensahe. Kapayapaan at liwanag sa iyong puso.